So, good morning mga dudes. Biyahe tayo ng Bulacan, Valenzuela. So, araw ng Friday ngayon. So, bago tayo babiyahe mga dudes, dadaan ko muna tong gamit ni Mrs. Dudes. Ayaw ko magbitbit bukas. Para bago tayo, pag uwi natin, so yung bag lang mismo natin ang bibitbitin natin. Si Mrs. Dudes, ang hilig-hilig magpadala ng mga gamit. So dito muna tayo, dito tayo dadaan. Actually dito talaga kami dumadaan. So isasaglit muna natin sa bahay bago tayo bumiyahe or magtrabaho. Itong binabaybay natin, Barangay Bulacan mga dudes. Wow. Lakas to na. Barangay Bulacan. Bulacan yung Bulacan. Hindi Bulacan. Bulacan. Ganda rin ng view rito mga dudes, oh. Palayan. So hanggang dito lang yung Barangay Bulacan. So pagtawid natin dito sa maliit na tulay, so Barangay Turo. Yan. Barangay Turo na. Dire-diretso lang naman to mga dudes. Ayun yung highway. Ang gagaling ng Bocaue exit yan. Dito talaga kami dumadaan. So, paglabas natin yan, tatawid lang tayo mga dudes. Papasok tayo sa baluarte natin. Sasaglitin lang natin itong gamit ni Mrs. Dudes. Istorbo to sa akin bukas. So, dyan tayo. Tapos dito tayo unang deliver dito. Diyan. Uy.
Katatapos lang ang pyesa rito sa amin mga dudes, B1. Kaya kung mapapansin nyo may mga banderitas. Barangay Mabolo. Ilog na yan dyan sa likuran mga dudes. Mabolo Station.
So sa kabilang side to mga dudes, eh, ng NLEX. So hanggang dito lang si Bumblebee, then tayo bababa. Magmamaniobra siya. So tayo maglalakad mga dudes. Dito kami dati nakatira, oh. Nangungupahan. Lakad tayo. Lakad. Barangay Turo. Ito pag nagpakawala kasi rito yung dam, abot to hanggang dito sa bubong, sa kisame. Ito yung pinaka ano. Kadalasan dito, kalahati niyan. Pero wala talaga, wala makakadaan. Mababa tong lugar namin mga dudes. Ito yung tunnel. Ang tunnel. Yan. So sa kabila lang tayo dumaan. Ito na ang bahay ni Dudes. Yan. Maingay na naman ang mga aso pag dumating tayo. Pag naamoy. So sa kabila lang tayo. Ayan o. Ay, aray ko. Mga aso. So, Mrs. Dudes. Kaya towel. So kumuha tayo ng tumbler. <laughs> Baon tubig. Ang laki kasi ng Coleman natin. Kagandahan sa Coleman, nalalagyan ng yelo. Inom muna tayo. Init.
Okay.
Meron sa takip pa yan dyan.
Ha?
Yung takip na ano.
Pero pa isa?
Oo, yung takip yan. Yung kuwan. Yan. Yan na yan. Yun na. Yan, puti. Takip yan. Yung puti, yan.
Ito?
Yan, oh.
Takip niya yun dito?
Oo. Kasi yan dyan.
Ay, di na, okay na yan.
Hindi, yung takip.
Parang chupon.
Takip.
Para hawakan.
Pwede mo naman tanggalin.
Tanggalin.
Pwede mo tanggalin.
Ah.
Hindi ka.
So, ipapalitan to mga dudes. Yan. Transfer. Ah, yung may chupon. <laughs>
Para may hawakan.
Para daw may hawakan. <laughs> Okay. So, let's G na mga dudes. Unang bagsak, dito lang na din naman. Kapitbahay namin mga dudes. Tatay!
Ingat.
Kapakisara na lang yung pinto. Ang aking mga alaga. Okay. Sweet.
Ay, nakakontent ko ba?
Okay. Lakad. So, okay na mga dudes. Balik tayo. So, nagbitbit na tayo ng ating tumbler. Tumbler. Tumbler, tumbler. Maganda rin itong lugar namin mga dudes eh, oh. Tahimik. Likod niyan, ilog. Kumuha na rin tayo ng towel. At naglaba tayo kagabi. Puro basa pa. Kumuha na rin tayo ng isang bimpo. Mabolo Station. Punta ulit tayo sa bahay ni Bongo TV Vlog.
I need you now. Dead end yan. Pag so dumiretso ka dyan, mga dudes. May luwasan. Lakas na ng buga rito. Sumisingaw yung ano ng makina, mga dudes. So kakaliwa na tayo. Dito, pagawin ng Bocaue exit. Dito tayo galing kanina, mga dudes. Yan. So hanggang dito lang ang Bocaue. Ito na yung Arco. Welcome, Santa Maria, Bulacan. May buo ba to? Marami. Ayun. Dito na tayo, mga dudes. Itong tindahan na to. So papasok tayo rito. Traffic oh. So mga dudes, hanggang dito na lang yung vlog natin. At tayo maghahanap buhay na muna. <laughs> So God bless po sa inyo at mabuhay tayong lahat. Ano ba naman yan? Lagi na lang nauutal. <laughs> So God bless po. Bye-bye!